Magandang magandang araw po, minamahal ng mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita po niya, ang Biblia. Sa ngayon po, pag-usapan po natin ay isang napapanahon na paksa. Ang pamagat po natin, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga multo at haunted houses. Ang iba po naniniwala po sa mga multo o mga espiritu ng mga tao na namatay. Tinuturo po ng Biblia may mga espiritu. Pwede po sila maging mabuti at masama. Pero po taliwas sa, sa salita ng Diyos na may mga espiritu ng mga namayapa at pumanaw na nananatili po sa mundo at nagmumulto po sa mga buhay. Sabi po sa Hebreo siyam, dalawampu't pito, nakatakda po sa tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito, ang paghukom. Pagkatapos po mamatay, ang nangyari, paghuhukom. Para sa mga mananampalataya, ang resulta po ng paghuhukom ay langit. Ano po? At para sa mga hindi mananampalataya, impyerno po. Buksan po natin ang nakalagay po sa salita ng Diyos. Sa ikalawang Korinto, lima anim. Pakibukas din po kayo sa Biblia para makabasa niyo rin. Ano po? So sabi po dito, kaya panatag ang aming loob. Kahit na alam namin na habang nabubuhay pa tayo sa ating katawan, ay wala pa tayo sa tahanan ng Panginoon. Sapagkat namumuhay tayo sa pananampalataya at hindi ayon sa bagay na nakikita. Hanggang talatang walo pala yun, hindi kami pinanghihinaan ng loob kahit mas, mag, mas gusto na, sana naming iwanan na ang aming katawan at makapiling ng Panginoon. Ayun, no? So ito po ay para sa mga mananampalataya. Sabi dito, habang nabubuhay pa tayo sa katawan, wala tayo sa tahanan ng Panginoon. So, ang Kristiyano po kapag namatay, didiretso po sa uh, kaharian ng Diyos. Sa Filipos isa, dalawampu't tatlo.
Nahati isip ko sa dalawa, ang mabuhay o mamatay. Gusto ko sanang pumanaw para makapiling na si Kristo dahil ito ang mas mabuti. Ayun, mas maliwanag po dito na si Pablo nagsasalita, hindi niya alam kung anong gusto niya, kung mamatay o mabuhay, pero mas gusto po sana niya pumanaw na at makapiling ang Panginoon Jesus. So para sa hindi mananampalataya, puntahan naman po natin sa Mateo dalawampu't lima, apatnapu't anim. Okay, so nakalagay po dito, itataboy ko ang mga taong ito sa walang hanggang kaparusahan, ngunit bibigyan ko ng matuwid. Sorry, bibigyan ko ang mga matuwid ng buhay na walang hanggan. So dito Panginoon nagsasalita, sabi, sabi niya, yung mga taong uh, masasama, itataboy niya sa kaparusahang walang hanggan. So yun mo yung mga namatay po na wala sa Panginoon o hindi mananampalataya. Saan po sila didiretso? Sa impyerno. So wala pong gitna. Hindi posible po na manatili sa lupa ang espiritu ng patay sa anyo ng isang multo. Kung may nakita po tayo, naririnig sa paligid natin, nagpaparamdam kuno ng multo, ayon sa Biblia, hindi pwedeng mga kaluluwa o espiritu ito ng mga yumao natin na mahal sa buhay. Ang tinuturo po ng Biblia na may mga espiritu na pwedeng kumonekta at magpakita sa physical na daigdig po natin. Dalawa lang po ang klase ng mga espiritu. So, ang una po, mga anghel, at pangalawa po, mga demonyo. Ang mga anghel, mga espiritu po na tapat na naglilingkod sa Diyos. Mga mabubuti po sila, matuwid at banal. Ang mga demonyo naman, mga anghel na nahulog sa kasalanan. Mga nagrebelde sa Diyos, masasama po sila, mandaraya at mapanira. So nakalagay po sa Ikalawang Korinto, buksan po natin doon, labing isa, talata labing apat. Okay, so nakalagay, ang, at hindi naman yan nakapagtataka dahil maging si Satanas ay nagkukunwaring anghel ng Diyos na nagbibigay liwanag.
Yun hanggang sa labing lima. Kaya hindi rin nakapagtataka na ang kanyang mga alagad ay nagkukunwari ding mga alagad ng katwiran, pero darating ang araw na parurusahan sila sa lahat ng kanilang mga ginagawa. Ayun. So, dito po nakalagay, nag-aanyong mga anghel ng liwanag ang mga demonyo. Pwede silang magpakita sa kahit anong anyo, hugis at forma. Kayang-kaya po nilang magpakita bilang multo at magpanggap na tao na patay na. Ang pakay po nila, takutin ng mga tao hanggang sa hindi na tayo makapamuhay ng normal dahil nabubulabog o nagugulo nila ang buhay po natin. Gagawin nilang lahat para dayain o lokohin ng mga tao. Iba't iba ang tawag po sa kanila, multo, ghost, poltergeist. Kung may nagaganap po na aktibidad na espiritual, no? Siguradong kagagawan nito ng mga masamang espiritu. So meron naman po mga pangyayari na nakakatulong daw ang mga multo o mga espiritu, lalo na sa mga investigasyon kung saan nakakakuha ng mga impormasyon na magagamit ang mga psychic, no, sa mga espiritu na to. Huwag po natin kalilimutan na ang mga pakay o ang pakay ng mga masamang espiritu ay manlinlang ng tao. Kaya kung nalipat ang tiwala po natin sa psychic imbes na sa Diyos, magagawa po ng demonyo na magbigay ng tamang impormasyon. So kahit na totoo pa ang sinasabi po nila sa atin, ang pinanggagalingan naman ay isang source na masama ang motibo. Pangkaraniwan lang po ang interes, no, ng marami sa, pa- sa paranormal. May mga individual at mga nagninegosyo na sila raw ay mga ghost hunters. Tinutugis nila mga multo. Kung may pambayad po tayo sa kanila, tataboy nila ang multo sa bahay po natin. Tinuturing na normal ngayon ang gawain ng mga psychic at mga medium, yung mga seances, yung mga nakapabilog tapos tinatawag yung espiritu ng patay, at yung paggamit po ng mga tarot cards, yun po, yung mga barahang ginagamit sa panghuhula.
Na may litrato ng The Hangman, uh, marami po pong iba, no? No? So, batid po natin ang mundo ng, ng mga espiritu ay nariyan. Ang mga lungkot nga lang po, imbes na hanapin natin sa Diyos ang katotohanan at pag-aralan natin po ang kanyang salita, hinahayaan po natin na iligaw tayo ng espiritu o ng daigdig na spiritual. Siguradong pinagtatawanan po tayo ng mga demonyo dahil nagugoyo nila ang masa ng mga tao sa mundo ngayon. So, na-explain na po natin ano po, kung saan po galing ang mga multo, kung bakit nagkakaroon ng mga uh, haunted houses, no? Dahil po ito'y gawa ng mga masamang espiritu. So, tayo po mga Kristiyano, hindi po tayo agad naniniwala hanggat hindi po natin nababasa sa salita ng Diyos kung ano talaga yun. Ano po? So sa mundo na to, kung hindi po natin alam ang nakalagay sa salita ng Diyos, madali po tayong malinlang, ano po, ng mga gawa ng masamang espiritu. Lalo na po, hindi tayo tinuturuan sa mga simbahan, no, ng katotohanan ng salita ng Diyos. Kaya mga tao naniniwala sa mga multo, mga haunted houses, ano po. So, lalo na po ngayong darating na tinatawag na All Saints Day, no? So, yan po yung kapistahan po nila ng uh, sa satanismo, no? Yan ang isa sa mga holiday po nila na malalaki. Diyan po sila po ay uh, sinasabi nating nagfa-fasting, no? At uh, nagdadasal sila sa kanilang Diyos-Diyosan. Pero po tayo po na nakilala sa Panginoon, hindi po ta- tayo pwedeng malinlang po ng mga ganon dahil po alam natin ang nakasulat sa salita ng Diyos. Tama po? So, napakaganda po na ang Panginoon po natin, binuksan po ang ating mga spiritual na paningin, no? Ating kaunawaan, no? Sa mga bagay na spiritual. Kaya, yun po ang uh, katotohanan na nakalagay sa salita ng Diyos. Ang tao pong namatay, hindi na po babalik sa mundo, no? Sa iba naniniwala sila na nandito pa sa mundo ang kaluluwa o espiritu ng patay ng uh, apat na pong araw. Hindi po totoo yun. Wala po sa salita ng Diyos.
Tayo po ang paniniwala natin na nakalagay po sa banal na kasulatan, kapag namatay ang isang tao, Kristiyano man siya o hindi, diretso po siya sa kanyang huling hantungan. Ano po? Na siya po ay nakilala sa Panginoon, binigay niya ang kanyang buhay sa Panginoon, diretso po siya sa piling ng Diyos. Kung hindi naman po niya kilala ang Panginoon, hindi siya namuhay para sa Panginoon, diretso naman po siya sa lugar ng kaparusahan, no, na kung tawagin po natin ay impyerno. Kung saan po ang ud ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi rin namamatay. Ano po? So, na-share ko na po sa nakaraang video ko yung uh, ilang mga katangian po ng uh, impyerno. Ano po? So, kayo po, kung ngayon lang po kayo nakapakinig, nakapanood ng ganitong klase mga video, magsisi na po tayo kung tayo po ay naniniwala, ano po? O nakipag-usap tayo sa mga espiritu sa paligid po natin na hindi natin alam kung saan nanggaling. Ano po? So, dalawa lang naman po ang espiritu, espiritu ng Diyos o espiritu ni Satanas. Ano po? So, ang espiritu po ng Diyos, kikilos po kapag nandiyan po ang pangangaral ng salita ng Diyos. Ang pangangaral tungkol kay Kristo Jesus. So, yun po ang hanapin po natin. No? Kung gusto po natin ng kaalaman, karunungan, no? Sa mga espiritual na bagay. Ang hanapin po natin ng Diyos, kung gusto po nating matuto, no po? Gusto nating makaalam ng katotohanan. So, pagsisihan na po natin lahat po nating mga ginagawang mali, kasalanan. No, kung kayo po yung mga kasama dun sa mga programa sa T V na uh, tinatawag sa sarili na mga spirit questors, no? Magsisi na po tayo. Yan po ay kasalanan sa Diyos. Dahil po ang hinahanap po natin ay ang kalaban ng Diyos ng mga masamang espiritu. Ang hanapin po natin ang Diyos na buhay. Ang may hawak po na mga sagot po sa tanong po natin. Ang nakakaalam po kung anong mangyayari sa atin bukas, kung nandito po po tayo, kung saan tayo pupunta, ano po? So, siya po ang may planong maganda para sa buhay natin. Kailangan po makilala po natin ang Diyos na lumikha po sa atin. Una po natin gawin, pagsisihan natin ang mga kasalanan natin. At sumunod, tanggapin natin Panginoong Jesucristo bilang Panginoon. Sabihin ng Panginoon, siya na susunod. Siya naghahari sa buhay natin at tagapagligtas. Ibig sabihin, hindi tayo nagtitiwala sa sarili natin, sa ating sariling uh, kabanalan para tayo maligtas, kundi sa ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo.
So, anyayahan ko po kayo na sumunod po sa panalangin na to ng pagsisisi at uh, pagtanggap sa Panginoon, pagtatalaga ng ating buhay sa Panginoon sa magitan ng kanyang bugtong anak na si Jesus. So, dumulog po tayo sa Diyos. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa natutuhan ko na naman ngayon, Panginoon, tungkol sa mga spiritual na bagay, Panginoon, na yung pala pong mga uh, ghost at mga haunted houses. Hindi ko dapat paniwalaan, Panginoon, dahil ito po'y hindi galing sa inyo, Panginoon. Patawad, O Diyos, sa mga mali kong paniniwala, Panginoon, sa mga ginagawa ko po na hindi po kalugod-lugod sa inyong harapan. Patawad, Panginoon, sa lahat po ng mga kasalanan ko. At Panginoong Jesus, binubuksan ko po ngayon ang aking puso, tinatanggap ko po kayo bilang aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Kayo na pong maghari, Panginoon, at magpatakbo ng aking buhay. Simula sa araw na to, ako po'y susunod sa inyo at maglilingkod sa inyo hanggang sa huling hininga. At Panginoong Jesus, puspusin niyo po ako ng Banal na Espiritu upang makilala ko po kayo, maintindihan ko po ang salita, at uh, maging matagumpay ako, Panginoon, sa lahat po ng mga lalang ng dyablo. Thank you, Lord God, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, at sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo po sa akin, dahil ako po'y sumasampalataya sa inyong bugtong na anak. Salamat, Panginoon, sa lahat po ng ginawa ninyo, sa plano niyong napakaganda para sa buhay ko, Panginoon. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung tayo po'y nanalangin yan, matuwa po kayo, maggalak kayo dahil napatawad yung mga kasalanan nyo. At sinabi po sa salita ng Diyos ang magpapahayag ng mga kasalanan, ang Diyos po ay tapat at banal ang magpapatawad. So para lumago kayo, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo ang Panginoong Hesus Kristo. At sumunod, maghanap kayo ng church kung saan po pangalan ng Panginoong Jesus lamang tinataas. Hindi pangalan po ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng founder, hindi pangalan ng simbahan at sekta. Kundi si Jesucristo lamang, dahil siya po ang magdadala po sa atin sa presensya ng Diyos. At sumunod po, maghanap tayo ng church kung saan po salita ng Diyos ang pinapangaral, walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis sa Revelation, hindi po salita ng tao lang, opinion ng tao, doktrina ng tao, filosofiya ng mundo. Hindi po desisyon ng simbahan, kundi purong salita ng Diyos ang dapat tinuturo po sa simbahan na yun. At ang mga tao po'y malayang magbukas ng Bible para sa sarili nila, hindi po sila binabawalan ng kanilang mga ministro. At sumunod, maghanap po tayo ng church kung saan po ang banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tinutulungan ng mga tao sa pagsamba nila at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. Tinuturuan sila ng katotohanan ng Diyos.
So, kung po yung pagpala na po nating um, programa ngayon, pagsabi niyo po ninyo, pamalitan niyo sa mga kapitbahay, kakilala, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. At kung meron kayong mga dagdag na tanong, prayer request, comment, suggestion, feedback, sulat niyo lang po dyan sa baba o kaya mag-email kayo o kaya mag-text. Ano po? At kung kanina kasabay po kayo sa panalangin natin ng pagsuko sa Panginoon, na inyong buhay, magpalitan niyo rin, pagsabihin niyo rin po sa mga tao na ngayon Kristiyano na kayo, napatawad din mga kasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. So, kung kayo naman po hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong pinansyal. So, ipadala niyo lang po dyan sa personal bank account ko na dati pong payroll account ko. Kasi po, uh, full-time ko na pong ginagawa ito, no? Para po tayo makapagligtas ng kaluluwa. So, ang pakay lang po natin dito, itaas ang pangalan ng Panginoon Kristo at dalhin po kayong lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. So, hanggang susunod po na pagkita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.